Magandang araw mga idol ko. Meron namataan ang mga batang ito na may hinabol ang mga alaga naming aso.
Maliit-liit lang pala. Hindi lang huli na sabit.
Ito.
Isang malaking bayawak na sumabit sa range net ng aming bakuran.
Hindi na makalis. Uy, makakawala na rin, oh. Naglaway-laway na siya.
Ay, medyo malaki rin eh. Ano? Ang kalaki nga. Piste.
Huwag na natin ito bitawan. Sino magdakma ng ulo, Ning?
Ay, wala.
Makawala to, Ning.
Pumalo yan yung buntot niya.
Oh, gihawakan ko na nga, oh.
Yung lakmain mo natin.
Gimil pa.
Magawa ko nito. Dakmain ko sana dyan, oh.
Wala, speed kontra pala isang ano nila yung number.
Iipit ko yung ulo tapos hawakan ko. Sino magawa ko nito? Ha?
Yan daw si Kini.
Baka
Sinining huwag yan, bayot na sinining.
Ano yung mahawak?
iipit ko yung ulo tapos dakmain ko yung ulo.
Ayan, nagtuturuan na sila kung sino ang dadakma sa bayawak.
Ay, hawakan mo to. Hawakan mo ito, Kanoy. Yan, bayot yan.
Basta ako hindi ko dadakmain yan at baka makasuhan pa ko.
Hindi naisip ng ulo mo, ulo na yun.
Bawal kasi manghuli ng bayawak mga idol. Kukunin lang ito ng mga bata dahil pwedeng mamatay ang bayawak sa pagkakasabit nito sa range net.
Wala. Dami pala tayong panggatong natin.
Ang totoo niyan mga idol, itong mga bayawak sa area namin ay isa sa mga umuubos sa aming mga alagang hayop. Pero kahit ganun ang ginagawa nito sa mga alaga namin, hindi pa rin namin ito sinasaktan.
Doon. Yan.
Kami na lang ang nag-a-adjust.
Mag, ano huli? Ipitin mo na. Ipitin mo na malakas ha.
Ba't nangangagat ba yan?
Ay, hindi na.
Malaking tulong din kasi sa amin ang mga bayawak.
Hilain niya lang yung ulo.
Dahil sila kasi ang kumakain ng mga nabubulok dito sa area namin tulad ng isda na galing kung saan at dito
Ano, ano ba?
Magat ka?
napupunta sa tabing dagat. Inuubos din ng mga bayawak ang mga palaka dito sa amin. Iwas sa mabahong amoy.
Uy, ano na?
Hilain mo lang, Ken.
Uy, ano mo na?
Talian mo lang yan sa loob. Tapos tuyo din. Huwag kang tali. Sige, ma-reaction na na eh.
Ayan, malapit na makuha ng mga bata ang bayawak.
Wait, wait lang. Wait lang. Ipit Mo.
Ano to? Oh, kini oh. Ay nako. Oh, magawak. Ah, hawakan niyo buntot, hindi magawak buntot.
Okay lang yun.
Mamalo to.
Yung cellphone pa rin kayo. <laughs>
Kaya na, hawakan mo buntot pati ano yan.
Anong hero mo?
Ano mo? Sakto, dali. Saan ka na ito?
Ano na?
Saan talaga?
Ano?
Saan?
Released. Ingat malaking butiki.
Ito. Nasisid na yun.
Maisingit ko lang mga idol na sana ay suportahan mo ang aking channel sa pamamagitan ng paghampas dyan ng follow at subscribe button. Maraming salamat. Hanggang dito na lang mga idol ko. Ingat.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.